Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening. Ayan. So, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So, kung napapansin ninyo, may nakahanda na tayo dyan na malunggay. Ayan, ginayat na yan. At mayroon tayo ditong sayote, sibuyas, siling sigang at luya. Ayan yung panghalo natin sa malunggay. At mayroon na rin tayong gata na nakahanda. Ayan. At yan sila ay hahaluan lang natin ng pritong isda. Ayan. Itong ating isda ay uh, tira namin to, hindi namin naubos. So, ito ay ating ireretoke. Ayan. Haluan natin ng gulay. So, dahil matigas na to siya, ayan, gagayatin natin itong ating pritong isda. Ayan, tanggalan lang natin ng tinik. Ayan, kunin lang natin ng, kunin lang natin yung laman ng prito. Naninigas na siya. Sarap lang naman kasi ang prito kapag mainit. Ayan, para hindi na tayo mahirapan kumain. <laughs> Charot. Kakain na nga lang, no, magreklamo pang nahirapan. Ayan, hindi kasi may bata kami guys at baka matinik. Kaya tanggalan natin ng tinik. So ayan, okay na siya. Nagayat na natin. So umpisa na natin pagluto yung ating ulam for today. So ayan, dito sa ating mahiwagang kawali, maglagay lang tayo ng cooking oil. Kaunti lang yung tamang-tama makaluto sa ating sangkap. Igigisa natin dyan yung ating luya. Pagsabayin na natin yung sibuyas. Gigisa lang hanggang lalabas yung kanilang aroma.
Ayan, lumabas na yung aroma. Ilagay na natin dito yung ating ginayat na o hinimay na pritong isda. Halo-halo ulit. Then, next na natin yung ating hiniwa na sayote. Gisa-gisa hanggang lalabas yung katas ng sayote. Kusang lalabas yan dahil matubig ang sayote. Ayan, then ibubuhos na natin dito yung ating naka-ready na gata. Simot-simot pag may time. Ayan, takpan natin para mas mabilis maluto yung ating sayote. Silip-silip sa ating niluto. Check natin yung sayote. Malambot na siya. Lagay na natin dyan yung ating cute na siling sigang. Hindi ko siya ginugupit guys kasi baka hindi makakain yung aking anak. Maanghang yan. At lagay na rin natin yung ating malunggay. O, diba? Saan kanyan? Tipid-tipid din pag may time. Matipid siya guys, pero masustansya yan. Maraming benefits ang malunggay. So, ayan, okay na yan siya. Ilipat na natin sa ating lagayan. Diba, bango-bango yarn. Malapot talaga yung gata na ginataang gulay at malasa pa siya.
This is it for today's video. Ayan, ginataan na sayote na may malunggay. Ayan, o diba, simple lang ang aming pagsasaluhan sa aming hapagkainan. Kailangan diskarte-diskarte tayo kung paano tayo makakatipid. Ganon. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. As usual, kami ay kakain na. Bye-bye everyone. Kain po tayo.